<laughs> Diba? <laughs> Kaya ganyan lang po ang buhay natin. Hmm. Ayan. <laughs> Makita ko ng kapitbahay, ayan, nakaayos. Diba? Kasi ako, naka-uniform kasi ako dito. Ah, pag nag-ano, nag-aayos din po ako bago ako mag-ayos po. Bago po ako gumawa po nito, ako po'y nag-aayos din kasi ano po yun, mainit. Parang panang, pananggalang po sa mukha. Ayan. Ayan. Di ba? <laughs> Di ba? Akala. <laughs> Ayan. Ang aking, ang aking ano, naisip ay nangyari na. Ayan, tingnan yung upuan ko, oh. Di ba? Sino magsasabi na ano, yan ay pinagawa. Ako lang po ang gumawa niya. <laughs> Yan po yung ibig ko pong sabihin. Ayan po, and then, may butas po kasi to. And then, nilagyan ko lang po siya ng diskarte. Ayan. Ayan. Diba? Ayan, ito po. Dito na po ako sa amin. And then, ayan. Diba? Ayan. Ayan po. Ayan po. Drive, drive, drive. Ayan. Ayan po ang nangyayari. <laughs> Ayan, papasok po tayo sa parking. At aalis na naman po uli kami ng aking anak. Alis daw kami. Kaya, ayan. Park, park, park. <laughs> Ayan, park lang po. Ayan. Dito, alam niyo, dito sa Japan, kailangan, pag kayo po ay nasa ibang bansa, kung ano po yung ginagawa natin sa Pilipinas na para tayong mga reyna, ay hindi po natin pwedeng gawin dito. Kasi, kailangan talaga, ah, ayan, dito na po ako. Tanggalin ko na. Ayan, ang lamig. Ayan, ito. Kailangan meron kayong lakas.
Kasi kapag kayo po ay may lakas, yung inyong mga naiisip ay inyong magagawa. Kung gusto nyo magtagumpay ang inyong mga binabalak, ay inyong bigyan ng schedule. Bigyan nyo ng, siyempre, bigyan nyo ng halaga. Halaga. Di ba? Ayan. Kaya, ayan, kahit na anong lamig, talagang, ano, ayan, ah, vlog-vlog muna uli po tayo dito sa aking bakuran. At talagang, ayan, ah, ayan, diba? <laughs> Nag-vlog muna po tayo. Ginawa. Yan. Ayan, papakita ko lang yung light na aking ginawa. Para, ayan. Ayan po. Ayan po, ayan. Ayan po. <laughs> Grabe ang lakas ng hangin. <laughs> Ayan. Ayan, yan po yung light. Di ba? Ayan. Ayan, light na yan. Yeah. Yung mga, kung ipapagawa nyo yan, Diyos ko, ano yan, sasabihin din nyo, eh di kayo na lang ang gumawa. Di ba? Kaya, <laughs> ang aking, ang aking, ano, naisip ay nangyari na. Ayan, tingnan yung upuan ko, oh. Di ba? Sino magsasabi na, ano, yan ay pinagawa. Ako lang po ang gumawa niyan. Kaya yan po. Kaya, yan. <laughs> Yan. <laughs> Yan po yung ibig ko pong sabihin. Ayan po, and then, may butas po kasi to. And then, nilagyan ko lang po siya ng diskarte. Ayan. Ayan. Diba? <laughs> Sige po, puro bakuran po tayo. At ipapakita ko sa inyo yung, ayan. Ayan po yung subashi. Sige po, ah. <laughs> Ayan. Ayan. Diba? <laughs> Kaya ganyan lang po ang buhay natin.
Hmm. Ayan. <laughs> Makita ko ng kapitbahay, ayan, nakaayos. Diba? Kasi ako, naka-uniform kasi ako dito. Ah, pag nag-aano, nag-aayos din po ako bago ako mag-ayos po. Bago po ako gumawa po nito, ako po'y nag-aayos din kasi ano po yun, mainit. Parang panang, pananggalang po sa mukha. Ayan. Ayan. Di ba? <laughs> Di ba? Akala. <laughs> Ayan. Nakikita na ako ng aking kapitbahay. Ayun, oh, pasilip-silip. Ayun, nakikita nila. Ayan. Ang aking, ayan po yung tsubaki. Ayan po. Tsubaki. Ayan, tsubaki, tsubaki. Ayan. Mm, thank you, thank you so much. Wow. Parang ano, <laughs> balik muna po uli ako. Happy lang. Thank you, thank you so much. Yeah? Hello? Ayan. Ayan po tayo. Ayan. Hmm? Hmm? <laughs> Bye-bye! Hmm.